Wala lang.
Tumang nanay ko na.
Etchos lang. Ay, kaka!
Ito ako, ayan.
Ay, yung susunod natin performers.
Tumatapat ako sa ilaw para makita. <laughs> Okay. Siyempre, ang susunod natin, introduce mo na, siyempre.
Kung walang iba, atin pong palakpakan ang Apostolado ng Panalangin.
Panalangin! Yes. Ito po ay pinangungunahan ng ating kapatid, Sister Conching Santiago.
Conching Santiago, mga kotsa.
Yes. Wow, mukhang mambubulaga sila ngayong gabi. So,
May pasabog daw, may pasabog.
yes. So, dito na po kayong lahat.
Literal na pasabog, may dala po silang paputok. Umilag lamang po ang mga bata. Mga bata, mga bata, huwag kayo pumesto dyan. Kasi baka matapakan ko kayo.
Ah, okay. Yes. Oh, mga bata, mamaya may hulihan.
Bata,
Manghuhuli po <laughs> kami. No?
manghuhuli kami ng walang brief.
Sige po, dito po tayo. Okay, so may sinasabi si Tita Lala kanina doon sa kanilang gagawin.
Tayo?
Oo, practice lang daw. Hindi ako naniniwala. <laughs> Ikaw.
Ako ba? 50-50 ako na eh.
Ah, ganun ba?
Oo, kasi ano eh,
Okay, muli po, palakpakan natin.
ang Apostolado ng Panalangin!
Apostolado ng Panalangin.
J.O. Ya tú sabes, no hay más nada.
It's a new generation.